Magandang araw, mga kalahi. Ngayong araw, tatalakayin ko sa inyo ang panibagong kaganapan kung saan nag-viral ulit ang mga bagong tensyon sa West Philippine Sea. Isang serye ng kaganapan na nagbabanta sa ating soberanya at seguridad. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel na to, please consider to subscribe and hit the bell notification para ma-update ka sa mga susunod pa natin video na may kaugnayan sa mga lihim ng kaganapan sa Pilipinas at buong mundo. Ako si Satar at ito ang masusing pagsisiwalat ukol sa pinakahuling balita mula sa ating karagatan. Ayon sa ulat ng Reuters nitong nakaraan, naglunsad ang China ng Joint Sea at Air Patrols sa South China Sea. Itinuturing itong matinding pagpapakita ng puwersa ng China, kasunod ng pagsasanay kasama ang mga tropa ng Pilipinas at Estados Unidos sa rehiyon. Ang China ay naninindigan na patuloy niyang poprotektahan ang tinatawag nitong maritime rights. Ngunit sinasalungat ito ng Pilipinas dahil lumalabag ito sa ating economic zone. Hindi lang yon. Ayon sa Palawan Council, Western Philippines University at PCG, noong July 7, 2005, ang isang Chinese Maritime Militia vessels ay gumamit ng nylon parachute anchor sa Pag-asa Reef na nagdulot ng approximately 11.1 million na coral na pinsala. Sa parehong petsa, ang PCG vessel BRP Teresa Magbanua ay nagtangkang i-intercept ang Chinese spy ship na Chan Wang Sing. Habang nagiging agresibo ang China, nagrespond naman ang ating mga kaalyado nitong nakaraang July 16. Inihayag ng Reuters na magtatayo di umano ang US Navy ng dalawang repair facility sa Puerto Princesa at Quezon, Palawan para tulungan ang PH Navy sa West Philippine Sea. Kasabay nito, pinalakas ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang defense modernization, fighter jets, patrol vessels at modernong armas. Bagamat sabi niya,
So I believe that although there is a factor on American pushback on China, we see too that this design by China is predetermined by their own leader, irrespective of who an American leader is. I feel that the prospect of war is It's not imminent. I believe it is remote, but that would entirely depend entirely upon the internal conditions of China. Insofar as the Philippines is concerned, we are not allowed by our constitution to seek war as an instrument of national policy. What we are doing is to create, just like Singapore does, a credible deterrence coupled with diplomacy. You can't have diplomacy without a credible deterrent force.
Prospect of war is remote kung wala namang internal escalation sa China. Pati ang Taiwan ay kamakailan lang ay naging bahagi ng stratehikong pagpapalakas, lihim na intelligence sharing at military observers sa joint US-Philippine exercises.
Enemy that we are fighting against here is an amphibious force coming from surface ships, deploying an amphibious force whose intent is to establish a foothold on the beaches with an intent to move inland once that mission has been accomplished. So a counter landing is intended to stop them.
Ito'y malinaw na pahiwatig na hindi na lang tayo nakasalalay sa US, kundi nagsisimula na rin ang regional coalition para sa seguridad sa ating karagatan. Hindi nagpatalo ang China. Noong July 18, nag-file ng diplomatic protest ang Chinese Foreign Ministry dahil sa maritime at security issues kasama ang Taiwan-based engagements. Bilang tugon, nakatakda ang pagbisita sa US ni Pangulong Marcos Jr., kung saan tatalakay ng defense, security at tariffs bilang bahagi ng pag-strategize laban sa lumalalang sitwasyon. Ngunit hindi lang militar ang apektado. Ayon sa AP News nitong mga nakaraang araw, nahihirapan ang mga lokal na puwersa at civilian sa Thitu Island at West York Islands. Patuloy ang coastal patrol ng China na nagiging sagabal sa tradisyonal na pangingisda at komunikasyon. Ito'y hindi lamang banta sa soberanya, pati sa kabuhayan ng mga Pilipino sa mismong tabing dagat. Ano ngayon ang ating hinaharap? Isang militarisadong karagatan na may aircraft, ships at sa diplomatikong legitimate tulad ng US facilities, Taiwan cooperation, kabuhayan ng tao, mga magsasaka, mangingisda at coastal communities. Kung mapaigting ito, maaring itong humantong sa extremely critical point sa bayang tensyon sa global stage kung saan tayo sa gitna gagamitin bilang mitsa ng banggaan ng interes ng silangan at kanluran. Mayroon ng joint China patrols, mga PCG intervention sa presensya ng China sa Pag-asa Reef at West Philippine Sea. Strategic coordination ng Pilipinas sa US at Taiwan. Kalagayan ng mga lokal, umaasa man o pumipigil dahil sa presensya ng China. Mga kapwa ko kalahi, Nasa critical juncture tayo ngayon. Ang susunod na galaw ni Beijing, Manila, Washington o Taipei ay maaaring magbukas na mas masalimuot na kabanata. Sa huli, ang tanong ay handa ba ang ating bayan na ipagtanggol ang kanyang karapatan sa kapayapaan? Ako nga pala si Satar at ito ang masusing pagsisiwalat.